Ang pag-ibig na tinatasa-tasa. Susulat ako nang biglang naputol ang lapis. Pinilit ko itong patulisin, ngunit nagulat ako, umikli naman ito. Ang aking loob, ibinalibag ang lapis. Paalala ko, bigay mo sa akin to, pinulot mula sa lupa at inilapit sa dibdib ko. Pinilit ko pa rin gamitin ang lapis na maikli. At tinupi-tupi ang sulat sa kahinalikan ng aking labi.
Wow! Ah, Taga-tupi lang ako. Ikaw yung pinasa, ikaw yung nasa kanina.
Ang, la, ang, ang lapis na tinatasa-tasa.